Hi, ako si Angie. Dati akong empleyado sa isang kumpanya sa loob ng thirteen years. Araw-araw, gigising ng maaga, papasok sa trabaho, uuwing pagod, tapos ulit-ulit lang ang routine. Yung sinasabi nating rat race. Pero kahit ganon, parang laging may kulang. Ang sahod, sakto lang para sa mga gastusin. Pero walang sobra para sa mga pangarap. Nagsimula akong maghanap ng mga side hustle tulad ng online selling, sari-sari store, kahit anong raket na pwedeng pagkakitaan kasi nga kulang. Maraming beses akong nadapa, pero hindi ako sumuko. Hanggang isang araw, napansin ko ang isang opportunity na kakaiba. Isang online travel and tours business. Nung una, duda pa ako, pero dahil sa dedikasyon at suporta ng tamang tao, natutunan ko kung paano ito patakbuhin. Unti-unti, ang dating side hustle na pampadagdag kita lang, naging isang negosyo na kaya kong ipagmalaki. Ngayon, hindi na ako sakto lang. Nakapag-resign na ako sa dati kong trabaho at mas nakaka-focus na sa sarili kong business. Mas marami na rin akong oras para sa pamilya at sa mga bagay na gusto kong gawin. At yun ang halos gusto ng lahat. Kung dati, raketera lang ako, ngayon, isa na akong negosyante. Ang natutunan ko, hindi kailangan manatili sa isang lugar kung hindi ka na masaya. Maraming oportunidad sa paligid. Basta handa kang mag-risk at magtrabaho ng mabuti. Ang importante, yung totoong negosyo talaga. Ito lang iiwan ko sa'yo. Kung kaya ko, kaya mo rin.